Kumusta mga kasaliksik? Ang pagkaimbento ng ating kamera ay naging dahilan para ang mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang bagay ay ating makuhanan at maipakita sa ibang mga tao na hindi agad maniniwala kung ikikwento lamang natin ang mga ito. Kaya mula sa inggeterong oso hanggang sa panibagong predator sa ating mundo ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na kamakailan lang nakuhanan ng kamera. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Inggeterong Oso. Sa dinami-rami ng mga hayop sa ating planeta ay sigurado ako na ang oso ang isa sa pinaka hindi mo inaasahang mayroong pag-uugali na inggitero at seloso na talaga namang maipapakita ng nakuha ng video na ito sa Colorado kung saan matapos makita ng isang oso ang pagtalon ng dambuhalang leon na kadalasang umaabot ang timbang sa lagpas 60 kilo sa putikan ay tila ba ginusto niya rin itong gayahin. Sa kasamang palad ay higit na mas malaki at mas mabigat ang pangangatawan ng oso kumpara sa leon, kung kaya't mas mababa lamang ang kanyang lundag na hindi kagaya ng sa maliksing leon na kanyang nakita. Kung kaya't mapapanood na paulit-ulit niya itong ginagaya na sadyang nagpasaya sa parehong mga eksperto at mga taong nakapanood ng video. Number 9, mabait na oso. Maliban sa pagiging inggitero, ay merong nakuha ng video rin sa Florida na nagpapakita ng kabaitan ng mga oso, kung saan ang isang dambuhalang oso at coyote ay tila ba magkasama at nagtutulungan na para bang matalik na magkaibigan, na ayon sa mga eksperto ay sadyang imposible raw dulot ng dalawang hayop na ito ay mabangis at tila ba agresibo. Kung kaya't mas kapanipaniwala pa kung nag-aaway at nagpapatayan sila. Nakatutuwa man makita ang kanilang pakikipagsalamuha sa isa't isa na para bang tunay na magkaibigan, ay sadyang ikinabahala naman ito ng mga eksperto. Dulot na ang ganitong klaseng pagtutulungan daw ng mga mababangis na hayop na natural na hindi dapat nagsasama, ay patunay na kumukonti na ang pagkain sa kanilang paligid, kung kaya't kinikailangan at nag-a-adapt na sila upang masolusyonan ito. Dahil dito ay mainam daw na lumayo-layo na ang mga residenteng naninirahan malapit sa lugar, sa kadahilanang maaaring sila ang gawing hapunan ng magkaibigang oso at coyote na ito. Number 8, dalawang zombie. Sigurado akong pamilyar na tayong lahat sa mga zombie na sadyang sumikat sa mga pelikula at palabas sa ating telebisyon. Pero alam mo ba na mayroong nakuha ng larawan sa isang gubat na maaaring magpatunay raw na nalalapit ng magkatotoo ang mga naglalakad na patay na ito? Makikita na lamang sa nakuha ng retratong ito ang dalawang tila ba bumangon na bangkay mula sa hukay, kung saan makikita pa ang kanilang mga bungo sa ilalim ng kanilang dambuhalang sugat.
na nagpapakita lamang na hindi sila normal na tao. Marami man sa atin ang na-excite at tila ba may gustong magkaroon nga talaga ng zombie apocalypse, ay talagang mang dapat lamang natin tandaan na kung sakaling magkatotoo ito ay sadyang magbabago ang buhay ng bawat nilalang sa ating planeta at mahihirapan ng parehong nabubuhay at namatay kung magkaroon nga talaga ng zombie. Number 7, pambihirang aso. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng mabangis na aso sa bansang Peru na mas madalang pa daw makita kaysa sa pagkakaroon ng eclipse? Ito ay ang short-eared dog na sadyang bihira lamang daw natin makita kung kaya't limitado lamang ang ating nalalaman patungkol sa kanila na hanggang ngayon ay hindi pa rin masigusigurado at mapatunayan sa kadahilan ng kakaunti pa lamang ang ating mga video at larawan na nakuhanan nagpapakita kung paano namumuhay sa kalikasan ang nilalang na ito. Ang tanging alam lamang natin ay ang kanilang kakaibang paa na mayroong istruktura na kagaya sa mga palaka na nakatutulong daw upang madaling makapaglakad sa mga putikan ang mga short-eared dog na madalas nilang nadadaanan sa gubat na kanilang tinitirhan. Sa kasamaang palad lamang ay madalas din hulihin at patayin agad ang mga hayop na ito, kung kaya't ang kanilang kakaunting populasyon ay nagiging dahilan para bihira lamang sila makita ay mas lalo pang kumukonti at unti-unting nauubos. Number 6, masipag na beaver. Kung ang mga tao ay gumagamit ng chainsaw at itak para pumutol ng puno, ay katumbas na ng mga ito ang ngipin ng mga hayop na beaver na maipapakita sa nakuha ng video na ito kung saan sa loob ng isang gabi ay kinaya na nilang patumbahin ng isang dambuhalang puno mula sa pagkain nila sa kahoy na ito. Maliban sa pagkain ng mga kahoy ay ginagamit ng mga beaver ang kanilang mga napatumbang puno upang bumuo ng mga dam sa ilog na magsisilbing kanilang tirahan na nagpapakita lamang kung gaano kasipag at responsable ang hayop na ito. Ayon sa mga eksperto ay hanggang 8 minuto ang kayang itagal lamang ng mga beaver sa pagkain at pagtumba ng isang puno na nagpapatunay kung paano na lamang sila kabilis sa ganitong gawain na hindi maitatangging tatak at tila ba simbolo na nila. Number 9, puting usa. Kung pag-uusapan natin ang mga hayop na usa, hindi maitatangging agad nating iisipin na meron silang kayumangging balahibo. Pero alam mo ba na mayroong mga pambihirang usa na mayroong purong puting kulay ng katawan? Ang mga usa na ito ay matatagpuan sa New York, kung saan maniwala ka man o sa hindi ay hindi sila dumadaan sa kondisyon na kung tawagin ay albinism, na kilalang kondisyon na nagdudulot ng pagkaputi ng kulay ng isang nilalang.
Kung saan kaysa sa kondisyon na ito ay tinatawag na leucistic deer ang ganitong mga usa na nagdudulot lamang ng parehong epekto ng albinism, kung saan naiiba lamang sila sa hindi pag-iiba ng kulay ng mata ng mga leucistic deer, kung kaya't maliban sa kulay ng katawan ay aakalain mong ordinaryo lamang silang mga usa. Sa kasamaang palad ay kahit na nakamamangha para sa atin ang itsura ng mga hayop na ito, ay dahil daw sa kanilang kulay ay mas madali lamang silang nahahanap ng mga mababangis na hayop na humuhuli at kumakain sa kanila, kung kaya't sadyang limitado lamang ang kanilang populasyon na patuloy pang nababawasan at kumukonti sa paglipas ng mga taon. Number 4, nabayag ang oso. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na sadyang napakaraming mga kakaibang bagay ang maaari nating matuklasan patungkol sa mga dambuhalang oso, na sa una ay aakalain natin na mabangis at nakakatakot. Ngunit dapat natin malaman na kagaya ng mga tao ay minamalas at nagkakaroon din sila ng masamang araw, kagaya na lamang ng nangyari sa black bear na ito mula sa bansang Canada, kung saan matapos mangati ang kanyang pangangatawan ay sinubukan niya itong ikamot at ikiskis sa kahoy malapit sa isang tangke ng tubig dahil sa pangengealam lamang ng hayop, kung saan kinagat-kagat niya ang taling nakapulupot dito ay makikita na napigtas niya ang tali na sinasabing naging dahilan daw para mapitik nito ang bayag ng hayop, kung kaya't mapapansin na tila ba nanakit ang kanyang mga binti at napahiga na lamang siya sa gitna ng damuhan na parehang nagdulot para magsimpatya sa kanya ang ibang mga kalalakihang nakaranas na din ng ganitong pangyayari. Number 3, cute na leon. Maliban sa pagiging mabangis at nakakatakot ay maaari ring maging cute at tila ba nakatutuwang tignan ang mga leon na maipapakita lamang ng nakuha ng video na ito sa isang playground sa Colorado, kung saan habang gabi ay may bumisita sa lugar na isang mountain lion na tila ba nilalaro at inuugoy ang duyan. Madami ang nagsabi na dahil sa ginawang ito ng hayop ay nagmistula siyang dambuhalang pusa, naging dahilan para maantig ang puso ng maraming mga tao na sumaya at natuwa matapos panoorin ang kanyang ginagawa. Ayon sa mga eksperto, ay dahil daw sa kalahi ng mga pusa ang mga leon, ay sadyang curious at maasyoso din sila sa ibang mga bagay na hindi nila tuluyang maintindihan, kagaya na lamang ng duyan na ito, na mataas raw ang posibilidad na balikan ulit ng hayop sa susunod na mga gabi. Number 2. Pusang hindi magugustuhing makalaban. Kung ang mga leon ay tila ba meron pa ding cute na side, sigurado akong hindi maaakalain na ang mga bobcat na tila ba ordinaryong pusang bahay lamang ay kayang makipaglaban kahit pa sa mga mababangis na sawa na ipapakita sa atin ng video na ito, kung saan ang isang bobcat ay nakikipaglaban sa isang rattlesnake na kung sakaling matuklaw siya ay hindi maitatangging magiging dahilan upang agad na siyang manghina at mamatay. Sa kamalasan lamang ng ahas na ito ay isang mabangis na hayop din ang mga bobcat, isang lahi ng wildcat na naninirahan sa mga kabundukan at kagubatan, kung kaya't sanay na sanay na silang protektahan ang kanilang sarili na naging dahilan para madali lamang niyang mapatay ang ahas nang hindi siya nito natutuklaw o nadadampian lamang, kung saan ang kanyang mahabang mga kuko kasabay ng mabilis niyang pag-atake ay nagpapakita lamang na kahit pa-cute ang itsura nila ay hindi mo pa rin gugusting makasalubong ang ganitong klase ng pusa. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang misteryosong nilalang na nakuhanan daw mula sa bansang Brazil, kung saan ang tila ba taong gubat na ito na mayroong balat na kagaya sa mga halaman ay umakyat sa puno upang makapagbalat kayo ito. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano nga ba ang nilalang na makikita sa retrato, kung kaya't maraming mga taong nagsabi na isa itong taong gubat na sadyang bihira lamang daw nating makita dahil sa tila ba naging isa na sila sa kagubatan, kung saan ang kanilang itsura at anyo ay parehang binase sa mga halaman. Number 1. Bagong uri ng predator. Kung makikita mo ang hayop na ito na kung tawagin ay fossa na naninirahan lamang sa bansang Madagascar, ay sigurado akong aakalain mo na isang normal na hayop lamang sila. Pero dapat mong malaman na ang mga ito ay ang pinakamalaking predator sa lugar na mapapansing mayroong katawan na parang sa mga aso at itsura na kagaya naman sa mga pusa na nagbibigay sa kanila ng parehong cute at kakaibang anyo. Bihira lamang makita ang mga fossa dulot na sa lugar lamang na ito sila naninirahan sa kabuuan ng ating planeta. At dahil sa labis na pagputol din ng mga puno na nagiging dahilan para maubusan sila ng tirahan, ay unti-unti na rin nababawasan ang populasyon ng bagong apex predator na ito na mas lalong nagpapahirap sa mga eksperto para mahanap at mapag-aralan sila, kung kaya't hanggang ngayon ay limitado pa rin ang ating nalalaman patungkol sa bibihirang makitang nilalang. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming iba't ibang mga kakaibang pangyayari ang maaaring maganap sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung kaya't natutuwang isipin na meron na tayong mga kamera sa kasalukuyang panahon na makatutulong upang makakuha tayo ng ebidensya sa mga kakaibang bagay na ito na iisipin ng mga tao na peke at gawa-gawa lamang kung hindi natin mapapatunayan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.